Idol, dito tayo sa P B Team House, bumisita tayo. Sakto sila Sir Paul galing pa ng ah galing pa sila ng Bukidnon. So kakauwi pa lang siguro at nanguha sila ng gabi. Melvin, oh. Ayan.
Ulan gini gini ay.
Ulan kayo, no?
Maulan.
Maulan na apoy. Ay, apakan pala dito sa gilid, no? Sa'yo dahil sila na uli, di ay?
Bagura.
Magura?
Karon lang.
Ah, bantog dahil abre dahil ng gate dire.
Mm.
Ah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas in the Happy New Year. Amas ko po. Amas ko po. <laughs> Andun sila, oh. Ayan, oh. <laughs> Nanguha sila ng gabi. Ano yan eh? Pangla Panglaing yan? Panglaing?
Gulay ko lang.
Agulay lang.
Ano na?
Ito na.
Tapos na ba doon? Lipat natin tong corn.
Ayan.
Sahig doon. Dali mo ng ano, pala.
Mga kaidol, dito kami ni Sir Paul.
Oo, bukay mo na ko rin para.
Pinag-usapan namin dito.
Dito sa may saging.
Ah, gagawing gagawing C R dito mga ka-idol ito.
Ito na lang.
Dito na part kasi gusto niya kasi para hindi uh, madamay na po yung ibang tanim niya. Pero may natamaan talaga dito. Ayan oh. So ganyan. Kakaunti lang naman yan. At ilipat na agad ni Junjun. Ayan si Sir Paul.
Dito lang. Ha? Dito. Katubig dyan? Dito na. Baka ano ba? Mainit.
Unsa man na?
Dito ilipat kami.
Unsa ba ilipat ang sangig? Ayaw din na sa may kuan sa kuan linya sa puno.
Ogo.
Kanang taba nga yuta dapit kuan man na da John, dili kay nagabuylo John kay naay dahon sa mangga. Didto dapit oh kato. Wala na siya da ang P V C. Asa man ang P V C ana padulong? Didto didto tanom ang kuan sangig ko kana dinha oh. Kay dali ra na mo dako dia. Kana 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 dia na dia dia subos ubos pa dia. Ubos ana dia. Diri man go dili na kay kabuylo diri kay na siya dahon. Ana na siya ang tanom pagkuan. Mahaungan siya ba haungan, mahaungan. Dia kay humok na nga yuta dia dapita. Ayan mga ka-idol, so nilipat agad.
Saan mo tinanim yung isa? Saan doon?
May kahoy pa ba dyan na... Ay, mayroon pa naman. Mga patungan. Gawin nating scaffold ba?
Ay, sorry, sangit. Ay, naku, iningatan kita ng matagal eh.
Wag! Huwag yan.
Ito, oh, pag, uh, na, na, ano ba tawag ito? Pag nahinog na or nalaya, madali na lang to siya dahil madali
Oo.
Ang dami naman yung ano.
man dumami.
Dami ng tubo.
Ah, marami, marami na?
Ang dami yung tubo.
Dali man pa.
Ayan oh. Nilipat agad.
Ayan.
So yun mga ka-idol, at dito tayo sa taas para makauwi na. <laughs> Ayan, kumukutitap na yung ano nila oh. Ilaw, pina ilawan na. So welcome to P B House, no. Ang dami na pong nagbago dito. Nagbagong tanim, no. Ang dami nang magaganda dito. Ano. So yan mga ka-idol, ayan. Sakto sa pagtatanim ang tag-ulan kasi madali lang pong mabuhay ah, yung mga tanim. Ayan. Yan po yung mga durian na itatanim mo. Dito tayo sa ilalim. Update ni Bitoy, Daily Mix Vlog yan. Kaunti lang para at least may, may pakita tayo sa ating mga mahal na viewers. Dog, ayan si P B Dog oh. Hello P B Dog. Kaway-kaway sa ating vlog. Oh, galing oh. Teo. Hello Teo. Galing ng aktor oh. Aktor Teo. Yan, malambing malambing pa pala oh. Paano mag-cry, babe? Paano mag-cry? Cry, cry, cry. Ayaw man, hindi tinuruan ni John John mag-cry mga aso to. Ayan. So, padilim na mga ka-idol. Ayan, buhay na buhay kasi Rumaragasa ng ulan kanina. Ayan po, pagkatapos green na green po yung tanim. Ayan. Ayan. So yung tanim nila na uh, bamboo bamboo tree or bamboo kawayan. <laughs> Buhay na buhay na po. Ayan. Idol, pasensya na po kayo sa ating last video kagabi. Maraming nag-comment doon na hindi natin na-replyan agad, no? Tulad ng sinabi ni Sir, sino ba yun? At hindi ko nabasa yung kanyang comment. Uh, may katanungan siya tungkol do, po, tungkol po doon sa mga insekto na anay, no? Kung ano ba, ano ba raw yung karanasan ko, kung paano daw uh, ano ba daw, ano ba yan sa Tagalog? Paano ba daw uh, uh, gawa ng paraan para maiwasan na yung mga anay na magmamahay sa kanilang bahay po, no? Mga ka-idol, at ang shout out natin mga ka-idol ay doon sa bahay mismo, no? Kasi papauwi na tayo. Ayan, gabi na. Baka, baka may mumo sa daan. Patulong ako sa mga ano ni Junjun, yung mga viewers ni Junjun, kasi daming dami ng viewers si Junjun.
Yan po.
Junjun, walang ano dyan, pa shout out.
Ito po, shout out po sa lahat ng viewers niya, no? At uh, patuloy po natin suportahan si Bitoy Daily Mix Vlog. Yan po sa iyang vlog.
Ayan, thank you so much mga ka-idol.
Ano, no, na, ano, na, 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 subscribe, no? Na, lampasan na kita, no?
Sasab nalampasan mo na ako. <laughs> Grabe Junjun mga ka-idol, na nalampasan na yung subscriber ko is ano pa lang, nine nine thousand.
Yun po. Hmm. Ako, parang malapit na ito, ano, mag, mag-eleven yata ito.
Okay.
<laughs> Hmm.
<laughs> Gra.
Uh, di po na eh. Hindi na galing kay Sir Paul, hindi man ako mag, ano.
Oh, kaya nga, kaya dapat uh, magpasalamat, no.
Salamat tayo kay Sir Paul dahil kung hindi galing sa kanya, hindi natin dumami yung subscriber ko.
Oh.
Yan po.
Ayan. So, kahit sa maliit na bagay o anong binigay sa atin na opportunity, dapat natin yung pasalamatan.
Kaya, kaya magpakabuti ako dito sa P B House para ano.
Ayan. O, hindi, uh, ibig sabihin yan, hindi ka mabuti sa <laughs> labas.
Hindi. <laughs>
<laughs> Ganon. Sa amin naman dito mga idol, mga joke, yung iba joke joke, pero talagang mababait at mabubuting tao kami. Kahit yung mukha namin ay parang mandurugas, no, makikita nyo.
Parang salbahe.
Pero yung sa loob niyan ay puno ng pagmamahal yan, no? Umaapaw sa pagmamahal yung mga puso namin. Yan. O makikita nyo yung mukha namin parang andumi-dumi, pero yan, oh, tingnan nyo. Yung mukha ni Bitoy, itong itong mukha na to, puno ng pagmamahal sa inyo yan, mga ka-idol, solid. Yan, thank you so much. At papauwi na po si Bitoy Daily Mix Vlog.
No?
Uwi na?
Okay na ako kay gabi na.
Ingat, kain, kain, kain tayo.
Nahiya man ako magkain dito kasi yung ulam na niluto niyo para lang yan sa inyo.
Hindi, ang dami man.
Oh.
Hindi yan.
Day, uwi na ako, Day.
Kain muna tayo.
Doon na lang sa bahay. Kay mahiya man ako. Ah, uh, balik na nga ako sa Biyernes, ha? Kasi dito ka? Alis kayo ng Biyernes? Alis kayo?
Hindi, yung ano, para sa'yo.
Ganun. <laughs> Sige, thank you.
Ingat.
Ay, oh, ano to? Yan mga ka-idol, mauwi na.
Ingat, ingat.
<laughs> Doon na ako sa bahay mag-shoutout. So, thank you so much. Ayan mga ka-idol, mag-shoutout na tayo, no. So galing tayo ng P B Team House, kakauwi lang natin kasi gabi na po tayo nag-alis doon. So at mabuti at nandun po si, si, uh, si Sir Paul, no. So mag-shoutout na tayo. Shoutout kay Chrissy Love. Ayan, shoutout sa iyo Idol Chrissy Love. Thank you so much panonood at suporta, no. At shoutout na rin natin si E G Matukan from Batangas. Shoutout sa iyo Idol E G Matukan from Batangas at Helene Grace Binwa from Cavite. Yan, shout out sa iyo Idol. Ingat ka dyan sa Cavite, no. Ayan. So Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. Ayan, shout out sa iyo Idol at hindi ka uh, hindi na ka na po nakabalik sa aming area doon sa Tacurong. So okay. Ayan, so shout out na rin natin si Dios Dada Ridobanti from Mandaluyong City, Idol. Shout out sa iyo, ingat ka palagi. At Melinda Puras, shout out sa iyo Idol. Uh, from C D O, ayan. At shout out na rin natin ang ating idol na namimigay ng pakulay, no, sa ating live, Bing Victor. Ayan, shout out sa iyo at magandang gabi, Idol Bing Victor at Tia Vlog. Uh, shout out sa iyo dyan. Ingat ka palagi, Idol. At Laura Nivens, thank you so much sa inyong mga pakulay. At Natalie Johnson, thank you so much sa pakulay. At uh, shout out, thank you so much sa inyong lahat. At Lolo Binit, shout out. Uh, thank you sa pakulay. Marlon De Leon, ayan, shout out. No. Marieta Noto Vlog, shout out. At Merly Arandia, ayan, thank you so much. Suporta at pamigay sa pakulay ng ating live. At Idol B C Mid, B C Kitchen, thank you so much sa iyong patuloy na pag uh, suporta po sa aking anak, no, sa pag-aaral sa kanyang pamasahe, yung tinatawag nating uh, sponsor. Ayan, so thank you so much sa iyo Idol, sa iyong kabaitan. Ayan. At Idol John Riongco, shout out. At Ana Valeriano, Adriano and Florencio Adriano, thank you so much. Magandang gabi sa iyo dyan, Idol, at ingat kayo palagi. At uh, shout out na rin natin si Don Regis Cabiluna. Shout out sa Idol Don Regis Cabiluna, no? Thank you so much sa panonood at suporta. At Delia Funggol, so thank you so much. Shout out sa iyo Delia Funggol, thank you so much sa panonood. Yun po ang ating shout out sa vlog na ito. At mag uh, ano tayo kay may mga katanungan po dito mga ka-idol, susunod natin yan.
So yun mga idol, kung makikita niyo dyan sa taas, uh, may katanungan po si Idol Delia Punggol, no? So ang kanya pong katanungan, kung basahin niyo dyan, uh, sabi niya po, magandang araw po uh, sa iyo Sir Bitoy, mayroon lang ako gusto itanong. Siguro mayroon din kayo karanasan at uh, mabisang gamot pampatay sa anay. Ayan, so salamat po sa pagsagot at ingat po palagi sa inyong araw-araw na trabaho. God bless and good health. So thank you so much din po sa iyo idol sa iyong panonood at katanungan, no? Ay atin po iyang sasagutin yung katanungan mo para at least malinawan at magkaroon din ng solusyon po yung problema mo patungkol dito sa anay po na siguro kinain na po yung mga kahoy nyo doon sa bahay ninyo. So ganito po mga idol, para at least ma makapagbigay tayo ng idea, uh, makinig kayo. So kung mayroon dyan malalaking hardware katulad ng mga city hardware o may mga hardware dyan sa inyo na malaki, ta magtanong lang kayo doon, magbili kayo ng boric acid, no? So yung boric acid powder, powder kasi yan idol. So yung pamamaraan yan, yung boric acid na powder, haluan nyo ng tubig at ipahid nyo sa portion or part na yung uh, kinain na ng anay. So binahayan na siya sa loob. Ang gagamitin nyo, uh, magkuha kayo ng paintbrush, yun, yun po, ihalo nyo ng mabuti yung, yung boric powder, ihalo nyo ng sa tubig, tapos ihalo nyo ng mabuti bago nyo siya ipahid. Pero ang disadvantage yan mga idol kasi, uh, yung kahoy pag uh, na ano ka na, na nahuli ka na, tapos yung mga anay nasa loob na ng kahoy, ayan, mahirapan na tayo sumpuin yan kasi nandoon na sa loob. Okay sana kung hindi pa siya naumpisahan. So ganyan po yung disadvantage at uh, advantage. Ang advantage lang dyan ay yung mga hindi pa naka ano dyan, nakagapang, no? Hindi na siya papasukan kung wala pa siya, hindi pa naumpisahan yung kinain ng anay. So ganyan, ganyan po yung advice ko mga idol, para at least kung uh, magkaroon kayo ng problema na katulad niyan, mas maganda o mas maigi na kung gumamit kayo ng kahoy sa bahay niyo, pahiran niyo muna ng boric acid powder, ihalo niyo yung tubig bago niyo gagamitin yung mga kahoy para at least hindi magkaroon ng anay, no? So thank you so much sa iyong katanungan, idol. Uh, no? Idol Delia Fungols. Thank you so much at magandang gabi. Salamat sa iyong katanungan.
Ayan, so thank you so much mga ka-idol sa inyong kabaitan at suporta palagi sa ating munting channel, Bitoy Daily Mix Vlog. Ayan, kung makikita nyo, kahit ganito lang po tayo, ganito lang po yung itsura natin. No, sobrang uh, mapagmahal ang taong ito. No, umapaw yung pagmamahal sa inyo yan. So, wala akong ibang masabi. Thank you sa lahat ng nagsuporta at sa pati na po sa lahat ng P B team, pangunguna ni Sir Paul. Thank you so much sa inyong lahat sa sinuportahan ninyo. Hindi po kayo nagkamali na sinuportahan kasi po yung mga tulong galing po sa ating mga sponsor po ay nakalat-, nakarating po talaga sa kabundukan kung saan yung mga katutubo natin ay natutulungan po talaga. Lalo-lalo na po nung nagkaroon po ng lindol sa Cebu. Yan, pinuntahan agad ng ating team, panguna ni Sir Paul at Ata. Hatid talaga yung tulong doon. So, thank you so much sa inyong lahat at magandang gabi. God bless us all at amping mong tanan. Yan, bye-bye.